Kung tama lang ang implementasyon, lahat ng pangangailangan po ng ating mga magsasaka naandyan na at pwedeng maging dahilan upang ibaba ang presyo ng bigas sa sinasabi nilang 20 pesos ang kada kilo. Bueno, yung National Food Authority, bibili daw po ng 90 bagong truck. Itong mga truck na ito, gagamitin po ito panghakot ng NFA para daw po may mga magsasaka na itatransport yung kanilang ani papunta sa NFA, ay meron na maghahakot. 90 bagong truck na panghakot ng NFA. At next year, 115 truck ang bibilhin pa. Abay, di maganda. Sana ma-maintain yung truck, ano? At gamitin lang sa tama yung truck. Alam nyo, ang gobyerno, kung minsan eh, bili ng bili pagkatapos eh, diyan sa ating mga sakahan, makikita ninyo, may mga makinaryang binili ang ating gobyerno. Pero napakarami na rin nakatengga at nabubulok na lang, kinakalawang, hindi na pinapakinabangan. Bakit? Pagkat walang tamang maintenance, ano? Kapag hindi na umandar, wala nang pambiling pyesa. O pagkatapos, hindi na po yan magagamit at mabubulok na lang yan. Mabubulok na lang yan hanggang sa mawala na po yung malaking halaga na pinuhunanan ng ating pong gobyerno dahil sa walang maintenance. O, meron nga diyan kami pinuntahan yung rice mill, yung gilingan ng palay, ano? Napakalaki ng halaga na ginasta ng Department of Agriculture. Pero ano po ang nangyari ngayon? Ang nakikinabang lang eh yung may-ari ng lupa na tinirikan ng rice mill. Eh bakit sa nasa gitna po ng ano, nasa gitna ng sakahan, doon itinayo yung rice mill at meron din bilada ng palay. Pinuntahan po namin yan diyan sa Camarines Sur. Nasa gitna ng palayan yung rice mill at pribadong lupa. Pag-aari ng isang sakahan, siya lang ang nakikinabang. At doon namin nakita na meron pang mga nakaparadang heavy, ano, yung farm equipment na nabubulok na lang, hindi po pinapakinabangan. Dahil wala na raw pyesa o hindi na ayos yung maintenance. O, meron ding ginawang bilada ng palay. Eh yung mga magsasaka, Ang dapat, kaya naglagay po doon, kapag sinaka mo, meron pa nga ano eh, yung dryer na ang ginagamit eh, ano, ginagatungan. Nagagatong, pagkatapos tutuyuin yung palay sa pamagitan po ng dryer na kanilang ginawa. Wala na rin, hindi na rin napapakinabangan. Tingnan po ninyo yan, in-implement yan noong panahon ni DA Secretary Arthur Yap. Naku, ang daming ganyan. Puro sa pribado din inilagay. Hindi naman na-maintain at ang nakinabang lang eh yung may-ari ng sakahan. So ang ano po dito, ang layunin po nito, mabigyan po ng tulong yung mga magsasaka kapag inani mo, diretso na doon sa dryer. Pagkatapos na matuyo mo, diretso na doon sa gilingan. So, iuuwi mo yung palay mo na bagong ani, eh bigas na. Pero hindi po nasusunod ang programang iyan. Hindi po nasusunod pagkat hindi po tama ang implementasyon. Eh sa laki po ng ano, ginagastos ng ating pamahalaan. Meron pa nga kami pinuntahan po namin yung sa project naman ng National Irrigation Administration. Napakaganda po ng programa kung tama po ang implementasyon. Yung makina sa irrigation, napakalaking makina na pwedeng humigop ng tubig papunta po sa mga sakahan. Nung dinaanan po ng bagyo, wala nang bubong. At nabilad na lang, hinayaan na lang yung makina doon na nabulok, hindi na po pinapakinabangan. At practically, yung ginawa po nilang irrigation system doon, hindi na rin po pinapakinabangan despite na napakalaki ng ginastos ng ating pamahalaan. So, kumbaga, sa programa po ng ating pong gobyerno, kung tama lang ang implementasyon, lahat ng pangangailangan po ng ating mga magsasaka naandyan na at pwedeng maging dahilan upang ibaba ang presyo ng bigas sa sinasabi nilang 20 pesos ang kada kilo. Maliban pa po yan sa mga suporta na binibigay sa ating mga magsasaka, yung libreng binhi, yung ginagamit nilang libreng abono, at iba pang mga support services para sa ating mga magsasaka. Pero hindi po nangyayari. Despite the fact na ang ating gobyerno gumagastos ng napakalaki para lamang po maisulong ang ating pong programa sa food security. Pero wala. Bakit? Hindi po tama ang implementasyon. Ewan ko, kung ito mga taga-NFA na ito at taga Department of Agriculture na to, taga National Irrigation Administration, kung gusto po ninyo, balikan natin yung aming pinuntahan.
At ipakikita po natin sa inyo kung anong klaseng programa meron ang ating gobyerno sa mga sakahan na ito para sa ating mga magsasaka. Yung kanilang ginawang irrigation canal, ay saan ka nakakita, irrigation canal, nakabaon sa ilalim ng lupa. Ano? Pagkat meron po mga irrigation canal na nasa ibabaw yung kanal. Ibig sabihin, kaya lamang higupin yung tubig na dumadaloy dyan na hindi ka na mangangailangan ng another na makinarya para maiakyat at mapadaloy ang tubig sa kanilang sakahan. Ang ginawa dyan sa Camarines Sur, isang programa, partikular dyan po sa bayan ng Libmanan. Ito yung sinasabing rice granary ng Camarines Sur, yung Libmanan. Yung kanal, meron siyang parang box, ano, tinabunan uli ng lupa. Ngayon, alam naman natin na yung kanal na yan, hindi maaaring hindi po dumami, hindi maaaring hindi magkaroon po ng bara. Pag nagkaroon niya ng bara, paano mo ngayon tatanggalin ang bara? Halimbawa, lupa na gumuho. Ano? O kaya mga damo na bumara diyan sa kanal na yan. Napakahirap alisin. Huhukayin mo pa uli. At yung halimbawa sa tapat ng iyong sakahan, meron siyang butas na kinakailangan mo maglalagay ng tubo o kaya hose para sipsipin yung tubig na dumadaloy diyan, paakyat. O gagamit ka na naman ng generator para maiakyat yung tubig. So, parang mali yata kako yung disenyo. Pero kung nasa ibabaw yung kanal, hindi po mababara pagkat kita mo, kung hindi dumadaloy, siguro may naka-block. Diba? Pwede mo lang alisin. Anytime pwede mong linisan. Oh, yun ang pagkakaiba ng irrigation canal na nasa ibabaw at nasa ilalim. Hindi naman pwedeng hindi nila pinag-aralan yan pagkat mga inhenyero man ang nasa National Irrigation Administration. At ang problema pa, nako, itong korupsyon. Saan ka nakakita? Proyekto sa Camarines Sur ng National Irrigation Administration, ang magbibigay ng construction company na mag-i-implement nasa Maynila. Ang mga proyekto po ng National Irrigation Administration, hindi po kagaya ng proyekto ng DPWH na nadadaanan natin, nakikita natin. Ano? Yung sa National Irrigation Administration, hindi po natin nakikita pagkat yan ay nasa gitna ng farmland, nasa kabukiran.
Hindi natin nakikita yung mga proyekto nila, kundi yung mga magsasaka lamang ang nakakakita. Kaya kahit dayain nila ang proyekto, hindi natin nasisilip, hindi natin nakikita. O yan ang problema. At ito naman mga taga National Irrigation Administration, ako, eh, ang abang-abang lang nila, yung kanilang makukuhang SOP mula sa mga kontraktor na nag-i-implement. Walang seryosong implementasyon. Karamihan, sabihin na natin, out of 100, baka ang maayos lang na implementasyon niyan, pinakamalaki na siguro ang 40% nung aktual na pondo. Eh sana naman wag na pong ganon. Sana naman eh yung ating Department of Agriculture merong mga feedback mechanism o kaya merong regular na tumitingin dito po sa mga proyektong ito para naman maisakatuparan po natin yung naipangako na 20 pesos per kilo. Hindi man 20 pesos, sabihin natin yung 30 pesos na lang, okay na yun eh. Pero pag mga ngayon 45, pero doon sa mga sa merkado natin, sa pamilihan natin, hindi naman nasusunod na yung maximum suggested retail price eh nasusunod. Karamihan naman diyan eh ano eh mas mataas doon sa suggested. Pag sinabi mong suggested retail price, eh suggestion 'yan, di ba? Hindi po obligadong sumunod kung magkano yung tinatakda na presyo. Pagka suggested lang naman eh. Maximum suggested retail price is 45. O yun ang sinasabi po ng ating mga taga-Department of Agriculture. So sana naman eh maging maayos po ang implementasyon ng mga proyektong ito para sa ating mga magsasaka. At maisakatuparan po yung mga layunin ng ating pong pamahalaan para sa food security. Eh hindi lamang bigas, hindi lamang palay ang pinag-uusapan natin dito, yung iba pang mga agricultural produce. Yung iba pang mga produkto agrikultural na ang presyo eh talaga namang tumataas din pagkat siyempre halimbawa galing sa bundok. Merong mga programa ang ating gobyerno yung Farm to Market Road. Ang problema yung Farm to Market Road nagiging Farm to Pocket Road. Meron pong ganun. Eh sana wala nang ganyan eh. Farm to Pocket Road. O yan eh Department of Agriculture ang nagpopondo niyan at ini-implement naman ng ating pong Department of Public Works and Highways. Kung minsan eh ang bidding niyan sa Department of Agriculture na rin eh.